Thank you, Baba.
Lilo, katatapos lang ng birthday, ito agad ang unang natutunan bilang 5 years old. Sanay gumawa ng gawaing bahay. Hinugasan nga ang plato at talagang malinis na malinis ito. Nakuhanan nga ni Philmar ang anak na tumuntong pa sa upuan para maghugas ng pinggan.
Did you put sabon there?
What?
You put sabon? Can I see? Okay.
Put sabon.
Thank you, Baba.
Sa edad ni Lilo na 5, maaga natutunan ang tumulong sa kusina at sa mga magulang. Ang ngiti nang matapos ang kanyang hugasin, napakaganda. Masarap nga sa feeling na makatulong sa kanyang magulang. Ito naman ang birthday celebration ni Lilo, Siargao Homemade Party. Ang mga invited talaga ang kanyang mga kaibigan na luma at mga bago. Ang cute ng design na flamingo talagang pinagpaguran ni Andy na gupitin ng mga ito. Naalala nga ni Andy ang kanyang nanay Jaclyn sa birthday party ni Lilo na dati-rati ganito ang ginagawang party ni Jaclyn Jose para sa kanya. Tinanong nga talaga ni Andy ang anak kung anong gustong handa sa kanyang birthday. Ang request lang ni Lilo, hotdog with marshmallow, spaghetti at ang kanyang paboritong cake. At syempre ang mga activities kasama ang kanyang mga kaibigan. Ang hininging regalo naman ni Lilo sa kanyang mama Andy ay isang crop top na damit at mahabang skirt hanggang paa. Ito nga ang pinaghirapan ni Andy na gawin para sa isuot sa birthday party ni Lilo. Pero hirap na hirap nga raw siya at agad nagpunta sa Manila, dito nga nakakita ng isusuot ni Lilo, katuwang ang kanyang mga kapatid. Ito nga ang dinay ni Andy sa Manila para sa regalo kay Lilo.
Hmm?
Eating here. We're eating here.
We're eating here.
That's here.
They're fishing, Baba. They gotta
Si Koa naman nagpiknik sa ilalim ng tulay kasama ang kanyang Papa Philmar. Ito nga ang napiling breakfast kasama si Philmar, ang bibingka. Paborito nga ni Koa ang bibingka na may mangga. Pinapanood nga nila ang mga nangingisda dito sa ilalim ng tulay.